Taimtim tayong manalangin at hingin ang awa ng Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos ko, pinagsisisihan ko ng buong puso ang aking kasalanan dahil sa paggawa ng masama at di ko paggawa ng mabuti. Ito'y pagsuway sa iyo, pinakamabutihing Diyos, na dapat kong mahalin ng higit sa lahat. Sa iyong tulong ay nagpapasya akong matibay at nangangakong magbabagong buhay at lalayo sa udyok ng kasalanan. Sa pamamagitan ng mga pagpapalang tinamo ni Hesukristo na manunubos mula sa bisa ng kanyang mga hirap, O Diyos ko, kaawaan po ninyo ako. Amen. Halina, Espiritu Santo, sa aking puso at ako'y tulungan mo na makilala ko ang aking pagkakamali, pagsisihan ang mga ito, at ikumpisal ng buong kababaang loob upang tamasahin ko ang pagpapatawad ng Ama. Sa pamamagitan ng iyong liwanag, ilawan mo ang kadiliman ng aking isip. Sa pamamagitan ng iyong apoy, pag-alabin mo ang puso kong nanglalamig. Sa pamamagitan ng iyong pagpapala, puspusin mo ako ng iyong pag-ibig at kapangyarihan. Makilala ko nawa ang aking mga pagkakamali at kabutihang dapat ngunit di ginawa. Tulungan mo akong magtika ng lubos sa aking mga kasalanan. Pagtibayin mo ang aking hangarin na di na magkasala pang muli at mamuhay sa iyong pag-ibig, kapayapaan at kaligayahan. Aking mahabaging Diyos, tulungan mo akong balikan ang nakaraan nang aking maalala ang mga kasalanang aking nagawa at mapagsisihan ko ang mga ito ng taos-puso. Gabayan mo ako sa pag-uusisa ko ng aking budhi, nang makapagkumpisal ako at matamo ang iyong pagpapatawad. Sa ngayon, isa-isa kong binabalikan ang kasalanang aking nagawa ng may taos-pusong pagsisisi. O Diyos, pagkalooban mo ako ng iyong awa at nang aminin ko ang aking pagkakasala ayon sa katotohanan.
Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoon ating Diyos. Ama naming nasa langit, alam mo na nagkasala ako at nangangailangan ng iyong kapatawaran. Labis akong nagkasala sa iyo at sa aking kapwa, sa isip, sa salita, at sa gawa. Inaamin kong lahat-lahat ito at naninikluhod upang hingin ng iyong awa at kapatawaran para sa isang abang tulad ko. Naniniwala ako na namatay ang iyong anak na si Hesukristo sa krus para sa aming kaligtasan. Kaya alang-alang sa kanyang pagpapakasakit at pagkamatay, humihingi ako ng kapatawaran para sa aking pagkukulang at pagkakasala. Nakahanda po akong magsisi at talikuran na ang aking mga kasalanan. Buong pananampalataya ko pong inaanyayahan ngayon ang Panginoong Hesus na pumasok sa aking puso at buhay nang maghari siya sa aking pamumuhay at maisabuhay ko ang kanyang mga turo. Tulungan mo ako, O Diyos, upang lubos na makapagsisi sa aking mga kasalanan. Bigyan mo ako ng lakas ng loob na makipagkasundo sa mga taong nasaktan ko dahil sa aking pagkukulang at pagkakamali. Kailangan ko ang kababaang loob na tanggapin ang aking mga kasalanan at gumawa ng mga paraan upang matuwid ko ang aking pag-uugali. Ituro mo sa akin, O Diyos, ang landas tungo sa tama at mabuti. Patatagin mo akong lagi nang hindi ako matukso at nang piliin ko ang mga bagay na kalugod-lugod sa iyo.
Palakasin mo nawa ang pagnanais ko na magbagong buhay at mamuhay ayon sa iyong banal na kalooban. Magagawa ko lamang ito sa iyong paggabay at pagtulong. Nakahanda ako ngayon sa iyong tulong at biyaya na maging dalisay at malinis nawa ang aking puso nang masundan ko si Jesus bilang Panginoon ng aking buhay. Huwag nawa akong magsawang magpasalamat sa iyo para sa biyaya ng kapatawaran ng aking paulit-ulit na pagkakasala. O Amang makapangyarihan, pinupuri at pinasasalamatan kita sa lahat ng pagkakataon. Amen. Sa mga sandaling ito, pakinggan at pagnilayan natin ang mga salmo ng pagsisisi. O Diyos ko, kaawaan niyo po ako ayon sa inyong tapat na pagmamahal at ayon sa inyong labis na pagmamalasakit sa akin. Ang lahat ng pagsuway ko ay inyong pawiin at ako'y patawarin. Hugasan niyo ako at linisin niyo ng lubos sa aking kasamaan, dahil inaamin ko ang aking mga pagsuway at lagi kong iniisip ang aking mga kasalanan. Tanging sa inyo lamang ako nagkasala. Gumawa ako ng masama sa inyong paningin. Kaya makatarungan kayo sa inyong pagbibintang sa akin. Karapat-dapat lang na hatulan niyo ako. Ako'y makasalanan at masama mula pa noong ako'y isinilang, kahit noong ipinaglilihi pa lang ako. Ang nais niyo ay isang pusong tapat, kung kaya't ipagkaloob niyo sa aking kaloob-looban ang karunungan. Linisin at hugasan niyo ako sa aking mga kasalanan, upang lubusang luminis ang puso't kaluluwa ko. Ipadama niyo sa akin ang kasiyahan at kaligayahan, upang sa aba kong kalagayan, muling mapasa akin ang kagalakan. Kalimutan niyo ang aking mga kasalanan at pawiin ang lahat kong kasamaan.
Ilikha niyo ako ng busilak na puso, O Diyos, at bigyan ako ng bagong espiritu na matapat. Huwag po akong itaboy palayo sa inyong piling, at ang inyong banal na espiritu sa akin ay huwag niyo po sanang bawiin. Sana'y ibalik sa akin ang kagalakang naramdaman ko noong iniligtas niyo ako, at bigyan nawa ako ng masunuring espiritu, at tuturuan ko ang mga makasalanan ng inyong mga pamamaraan upang manumbalik sila sa inyo. Patawarin niyo ako sa aking kasalanan, O Diyos na aking tagapagligtas, at sisigaw ako sa kagalakan dahil sa inyong pagliligtas. Panginoon, buksan niyo po ang aking labi, nang ang mga ito'y magpuri sa inyo. Hindi naman mga handog ang nais niyo, mag-alay man ako ng mga handog na sinusunog, hindi rin kayo malulugod. Ang handog na nakalulugod sa inyo ay pusong nagpapakumbaba at nagsisisi sa kanyang kasalanan. Ito ang handog na hindi niyo tatanggihan. Dahil sa kagustuhan niyo, pagpalain niyo ang Jerusalem. Muli niyong itayo ang mga pader nito. Nang sa gayon, malugod kayo sa mga nararapat na handog, pati sa mga handog na sinusunog ng buo, at maghahandog din sila ng mga baka sa inyong altar. O Panginoon, huwag niyo akong parusahan kahit na kayo ay nagagalit sa akin. Maawa po kayo sa akin at ako'y pagalingin, dahil ako'y nanghihina na. O Panginoon, ako'y labis na nababagabag. Kailan niyo po ako pagagalingin? Dinggin niyo ako, Panginoon, at ako'y palayain. Iligtas niyo ako sa kamatayan, alang-alang sa pag-ibig niyo sa akin. Dahil kung ako'y patay na, ay hindi na kita maaalala. Sa lugar ng mga patay, ay hindi na rin ako makakapagpuri pa.
Ako'y pagod na sa sobrang pagdaing. Gabi-gabi basa ng luha ang aking unan dahil sa labis na pag-iyak. Ang aking mga matay namumugto na sa kaiiyak dahil sa ginagawa ng lahat kong mga kaaway. Lumayo kayo sa akin, kayong gumagawa ng kasamaan, dahil narinig ng Panginoon ang aking pag-iyak. Narinig niya ang paghingi ko ng tulong at sasagutin niya ang aking dalangin. Mapapahiya at matatakot ang lahat ng aking kaaway, kaya bigla silang tatakas dahil sa sobrang kahihiyan. Mapalad ang isang tao na ang mga pagsuway at mga kasalanan ay pinatawad at kinalimutan na ng Panginoon. Mapalad ang tao na ang kasalanan ay hindi ibinibintang sa kanya ng Panginoon at walang pandaraya sa kanyang puso. Noong hindi ko pa ipinagtatapat ang aking mga kasalanan, buong araw ako'y nanlulumo at nanghihina ang aking katawan. Araw-gabi, hirap na hirap ako dahil sa tindi ng iyong pagdidisiplina sa akin. Nawalan na ako ng lakas tulad ng natuyong tubig sa panahon ng tag-araw. Ngunit sa wakas, ipinagtapat ko ang aking mga kasalanan sa inyo. Hindi ko na ito itinago pa. Sinabi ko nga sa sarili ko, ipagtatapat ko na ang aking mga kasalanan sa Panginoon, at pinatawad niyo ako. Kaya manalangin sana ang lahat ng matapat sa inyo habang may panahon pa. Kung dumating man ang kapighatian na parang baha, hindi sila mapapahamak. Kayo ang aking kublihan. Iniingatan niyo ako sa oras ng kaguluhan at pinalilibutan niyo ako ng mga awit ng kaligtasan. Sinabi ng Panginoon sa akin, ituturo ko sa iyo ang daan na dapat mong lakaran. Papayuhan kita habang binabantayan. Huwag kang tumulad sa kabayo o mola na walang pang-unawa, na kailangan pang rendahan upang mapasunod.
Maraming hirap ang mararanasan ng taong masama, ngunit mamahalin ng Panginoon ang sa Kanya ay nagtitiwala. Kayong mga matuwid, magalak kayo at magsaya sa Panginoon. Kayong mga namumuhay ng tama, sumigaw kayo sa galak. Panginoon, sa inyong galit, huwag niyo akong patuloy na parusahan. Para bang pinalo niyo ako at pinana. Dahil sa galit niyo sa akin, nanlulupaypay ang aking katawan. Sumasakit ang buong katawan ko dahil sa aking mga kasalanan. Parang nalulunod na ako sa nag-uumapaw kong kasalanan. Ito'y para bang pasanin na hindi ko na makayanan. Dahil sa aking kamangmangan, ang aking mga sugat ay namamaga at nangangamoy. Ako'y namimilipit sa sobrang sakit at lubos ang kalungkutan ko buong araw. Sumasakit ang buo kong katawan at bumagsak na rin ang aking kalusugan. Ako'y pagod na at nanghihina pa, at dumadaing din ako dahil sa sobrang bigat ng aking kalooban. Panginoon, alam niyo ang lahat kong hinahangad at naririnig niyo ang lahat kong mga daing. Kumakabog ang aking dibdib at nawawalan ako ng lakas. Pati ang ningning ng aking mga mata ay nawala na. Dahil sa aking karamdaman, ako'y iniwasan ng aking mga kaibigan, kasamahan, at maging ng aking mga kamag-anak. Ang mga tao na gustong pumatay sa akin ay naglalagay ng bitag upang ako'y hulihin. Ang mga gustong manakit sa akin ay nag-uusap na ako'y ipahamak. Buong araw silang nagpaplano ng kataksilan. Ngunit para akong pipi at bingi na hindi nakaririnig at hindi nakapagsasalita. Nagbibingi-bingihan ako at hindi sumasagot sa kanila. Dahil naghihintay pa rin ako sa inyo, Panginoon. Kayo, Panginoon, na aking Diyos, sasagutin niyo ako. Kaya't hinihiling ko sa inyo, huwag niyong payagan na matuwa ang aking mga kaaway, o kaya'y magmalaki kapag ako'y natumba.
Ako'y parang babagsak na sa walang tigil na paghihirap. Kaya inihahayag ko ang aking kasalanan na nagpapahirap sa akin. Tungkol naman sa aking mga kaaway, napakarami at napakalakas nila. Kinamumuhian nila ako ng walang dahilan. Sa mabuti kong ginawa, sinusuklian nila ako ng masama at kinakalaban nila ako dahil nagsisikap akong gumawa ng mabuti. Panginoon kong Diyos, huwag niyo akong pababayaan. Huwag niyo akong lalayuan. Panginoon kong tagapagligtas, agad niyo po akong tulungan. Panginoon, pakinggan niyo ang aking dalangin. Ang paghingi ko sa inyo ng tulong ay inyong dinggin. Sa oras ng aking paghihirap, ay huwag sana kayong magtago sa akin. Pakinggan niyo ako at agad na sagutin. Dahil ang buhay ko'y unti-unti nang naglalaho tulad ng usok, at ang katawan ko'y para nang sinusunog. Ako'y parang damong nalalanta na, wala na akong ganang kumain dahil sa labis na pagdaing. Parang butot balat na lang ako. Ang tulad ko'y mailap na ibon sa ilang at kuwago sa mga lugar na walang tao. Hindi ako makatulog. Ako'y parang ibon na nag-iisa sa bubungan. Palagi akong iniinsulto ng aking mga kaaway. Ang mga kumukutya sa akin ay ginagamit ang aking pangalan sa pagsumpa. Hindi ako kumakain, umuupo na lang ako sa abo at umiiyak hanggang sa ang luha ko'y humalo sa aking inumin dahil sa tindi ng inyong galit sa akin. Dinampot niyo ako at itinapon. Ang buhay ko'y nawawala na parang anino at nalalantang gaya ng damo. Ngunit kayo, Panginoon, ay naghahari magpakailanman, at hindi kayo makakalimutan sa lahat ng salinlahi.
Handa na kayong kahabagan ang Sion dahil dumating na ang takdang panahon na ipapakita niyo ang inyong kabutihan sa Kanya. Sapagkat tunay na minamahal at pinagmamalasakitan pa rin ng inyong mga lingkod ang Sion, kahit ito'y gumuho na at nawasak, at ang mga bansang hindi kumikilala sa Diyos ay matatakot sa Panginoon, at ang lahat ng hari sa mundo ay igagalang ang inyong kapangyarihan. Dahil muling itatayo ng Panginoon ang Sion, ipapakita niya ang kanyang kaluwalhatian doon. Sasagutin niya ang panalangin ng mga naghihirap at hindi niya tatanggihan ang kanilang mga dalangin. Isusulat ito para sa susunod na salinlahi upang sila rin ay magpuri sa Panginoon. Mula sa kanyang banal na lugar sa langit, tinitingnan ng Panginoon ang lahat sa mundo upang pakinggan ang daing ng kanyang mga mamamayan na binihag at palayain ang mga nakatakdang patayin. At dahil dito, mahahayag ang ginawa ng Panginoon sa Sion, at siya'y papurihan sa lungsod ng Jerusalem. Kapag nagtipon na ang mga tao mula sa mga bansa at mga kaharian upang sumamba sa Panginoon. Pinahina ng Panginoon ang aking katawan at ang buhay ko'y kanyang pinaikli. Kaya sinabi ko, O aking Diyos na buhay magpakailanman, huwag niyo muna akong kunin sa kalagitnaan ng aking buhay. Sa simula, kayo ang lumikha ng mundo at ng kalangitan. Maglalaho ang mga ito, ngunit mananatili kayo magpakailanman. Maluluma itong lahat tulad ng damit, at gaya ng damit, ito'y inyong papalitan. Ngunit hindi kayo magbabago at mananatili kayong buhay magpakailanman. Ang mga lahi ng inyong mga lingkod ay mamumuhay ng ligtas sa mga panganib at iingatan niyo sila.
Panginoon, sa labis kong paghihirap, ako'y tumatawag sa inyo. Dinggin niyo po ang aking pagsusumamo. Kung inililista niyo ang aming mga kasalanan, sino kaya sa amin ang matitira sa inyong presensya? Ngunit pinapatawad niyo kami upang matuto kaming gumalang sa inyo. Panginoon, ako'y naghihintay sa inyo at umaasa sa inyong mga salita. Naghihintay ako sa inyo, higit pa sa tagabantay na naghihintay na dumating ang umaga. Mga taga-Israel, magtiwala kayo sa Panginoon dahil siya'y mapagmahal at laging handang magligtas. Siya ang magliligtas sa inyo sa lahat ng inyong mga kasalanan. Panginoon, dinggin niyo ang aking panalangin. Dinggin niyo ang aking pagsusumamo. Tulungan niyo ako dahil kayo ay matuwid at tapat. Huwag niyong hatulan ang inyong lingkod dahil walang sino mang matuwid sa inyong harapan. Tinugis ako ng aking mga kaaway. Tinalo ako at inilagay sa madilim na bilangguan. Tulad ako ng isang taong matagal nang patay. Kaya nawalan na ako ng pag-asa at punong-puno ng takot ang puso ko. Naalala ko ang inyong mga ginawa noong una. Pinagbulay-bulayan ko ang lahat ng inyong ginawa. Itinaas ko ang aking mga kamay sa inyo at nanalangin. Kinauuhawan ko kayo tulad ng tuyong lupa na uhaw sa tubig. Panginoon, agad niyo akong sagutin. Nawawala na ako ng pag-asa. Huwag niyo akong layuan, baka ako'y mamatay. Bawat umaga, ipaalala niyo sa akin ang inyong pag-ibig, dahil sa inyo ako nagtitiwala. Ipakita niyo sa akin ang tamang daan na dapat kong daanan, dahil sa inyo ako nananalangin. Panginoon, iligtas niyo ako sa aking mga kaaway, dahil sa inyo ako humihingi ng kalinga. Turuan niyo akong sundin ang inyong kalooban, dahil kayo ang aking Diyos. Patnubayan sana ako ng inyong butihing espiritu sa landas na walang kapahamakan.
Iligtas niyo ako, Panginoon, upang kayo ay maparangalan. Dahil kayo ay matuwid, iligtas niyo ako sa kaguluhan. Alang-alang sa pag-ibig niyo sa akin na inyong lingkod, lipulin niyo ang aking mga kaaway. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.